So, hello guys! Good afternoon and welcome to my channel. I'm here sa boarding house ngayon and uh, magfi-film ako. It's because I ordered something from TikTok Shop and always, see, nakalagay dito, unbox me. Sa unbox me nakalagay, uh, send your unboxing video in our TikTok Shop, customer service for concerns and get and get featured. Or siguro, kasi nakalagay dito, no video, no return or refund. Ayan. Ayan siya ha. Oh, para makita ninyo. So, I ordered this one from, sabihin ko para ano, para meron tayong evidence. This is from Ken's Toys. Bulacan, Bulacan, Plaridel. Bulacan. Ayan siya. So, in-order ko to before Christmas and dumating siya before Christmas. So, tanggalin na natin. Hindi ko pa ito nabubuksan. Ayan ha, kitang-kita ninyo ha. Oh. Ken's Toy P H. Ken's Toys. Ayan, nakalagay, handle with care. Kasi ito, ireregalo ko to sa aking inaanak. Oops. Okay. So, ah, kasi secured siya kasi meron siyang bubble wrap. Oh. Yan, para makita ninyo yung aking unboxing. I'm filming sa isang phone and then later on, I'll film sa aking isang phone para sa ano, Facebook. Ano. Ito, open na natin sa ating Facebook Reels. Ayan siya. Naka-open na dito sa isang phone and dito sa YouTube. Isang phone. So again, if you're uh, not yet subscribed sa aking YouTube channel, mag-subscribe kayo. Yun dito sa Facebook ha. Dito yung YouTube natin sa kabila. Ayan siya. So, dahan-dahan natin kasi baka mapunit yung kanyang box, yung karton. Ito na siya. It's a toy car na ireregalo ko sa aking pamangkin. Pamangkin. Inaanak pala, pamangkin. Oh. Kay Nigel. Ibigay ko to bukas kanyang ina. Sa kanyang mudra. Ang tagal naman. Mauubos yung time natin. So, ito. Ito siya. Kasi three year old, three years old na si Nigel eh. So, ito. Diba? Maganda na binibigyan natin ng toys yung kids. Kasi, mas maganda na na-explore nila. Hindi, wag na yung, wag na muna yung gadgets. Kasi, syempre, bata pa yan. Ganito na muna yung toys. Kailangan nilang sirain yung toys. Para ano, ma-explore nila lahat. Diba?
Oh, yan. Ayan siya. Oh, mauubos na yung time natin sa ating Facebook. So, ayan siya. Oh. So, pinatay ko na yung sa ating Facebook, ano, Facebook page. So, ayan. Open natin ulit. Ayan, kasi kulang, bitin yung sa ating Facebook page. So, bubuksan natin to. Pero, titingnan lang natin kung may sira. Kasi, di ba, the remote ito eh. Kasi nakakahiya naman na ibigay mo na ano, nasira, di ba? Oops. Ayan. So, kailangan natin makita. So, ganito siya kalaki. Ganda pala siya. Ayan. Ayan siya. Ganito siya, oh. Ang ganda. Mahal to, oh. Oh, ganda. Ganda, oh. Nigel, this is for you. This is from Tito Aries. Oh. Ganda ng toy. See that toy? And then, meron siyang, oy, Norbs, ikaw na bumili ng ano nito. Ikaw na bumili ng, anong tawag nito, yung battery. Teach your son how to use this one kasi hindi din tayo magaling sa mga toys. Anyhow or anyway, meron din siyang, I don't know kung ano ito. Bahala ka na mag-discover kasi meron naman siguro yung ano sa, basta ito yung toy niya. Ang ganda-ganda, oh. Oh. Tapos, pag pinrest mo yata ito, nagba-bounce-bounce ito eh. Ano, oh. Ang ganda. Oh, bouncy siya. Ay, ayan, nagba-bounce-bounce. Ito yung nagustuhan ko dito kasi kahit dagan-daganan niya, nagba-bounce-bounce lang siya. Ayan, so natapos na ulit yung sa ano. Ganda niya, oh. Sana dalawa pala binili ko, no, para meron din akong sarili ko. <laughs> Charing! Bata yarn. Pero ang ganda talaga, oh. Hindi ako nagsisi na binili ko to. Ganda. Oh, di ba? So, ibabalik ulit natin dito sa kanyang box. And then, mamaya ay pupunta ako ng South Mall or Gaisano South kasi paano na yun binalik. So, babalik natin to ng maayos para hindi masira, di ba? Kailangan maayos ang pagkakabalik nito, guys. Diyos ko, paano na nga ba yun? Kasi, bibili ako ng pangbalot. Yun. Ganyan pala. Ganyan. Ayan siya. Ganyan pala. And then, yan siya, nakapasok na. And then, lalagay natin yung kanyang cord. Hindi ko alam kung para saan tong cord na to. Yan, ibabaliktad lang natin ganyan. Para pagpasok, hindi tayo mahirapan. So, Meron naman siyang instructions dito sa likod naman. So, three point seven, three point seven volts na battery. Ayan. And then, doon sa ano niya, doon sa kanyang remote, ayan, meron siyang screw. So, I hope that this will work. Kasi online ko siya binili. And then, meron siyang, so, sa toy, sa toy niya, ah, yung sa toy niya mismo, parang i-charge mo siya. Etong sa toy, itong sa sasakyan, i-charge mo siya. Kasi meron na siyang parang battery. Eh, yun yung purpose ng kanyang cord. Ito. So, i-charge mo siya. So, kailangan mo lang, Norbs, ng yung, ano ba to? Basta yung, ano nito, yung kabitan nito. Para ma-charge mo siya. Tapos, meron siyang on and off button dito sa, ay, pakita ko na lang. Meron siyang on and off. Ayan. Ayan yung red. Kita mo? Yung red. On and off button. Ang ganda, oh. Ang ganda talaga. <laughs> Medyo pricey din kasi to eh. Pero, okay lang. At least. Sana magustuhan to ni Nigel. Kasi last time, hindi niya nagustuhan yung educational ano ko. <laughs> Kasi ang regalo ko sa kanya is educational. Yung mga coloring book, mga ganon. Eh, syempre, bata pa. Pero maganda din kasi na sinisimulan natin ang bata sa ganyan, di ba? Yung educational ano, na mga gamit. Tapos, ano pa ba? So, yun lang. Um, mm-hmm. Sabi dito, tested according to international standards. So, maganda siguro. I don't know, ayoko siyang buksan kasi tiningnan ko lang kung meron siyang damage, wala naman. Kasi mas maganda na makita natin to before natin ibigay. So, I hope this one will work. Bahala ka na sa battery. Okay? Yan. So, ibabalik natin siya ulit dito sa loob. So, dapat nakaganyan siya. So, dapat pa ganun ang pagpasok natin kasi nakabaliktad nga yung laruan. Ganyan. Paganyan siya kasi para baliktad, di ba? Paganyan. Oh, ganyan. And then, later on, I will do another unboxing sa aking, ayan. Oh, okay na siya. So, it comes with, uh, different colors. Meron siyang gray. Tapos, meron siyang gold. And meron siyang red. So, ang available lang nila when I bought this one is yung dalawa. Gray and the black one. So, I chose the black one kasi maganda siyang tingnan. It's elegant and classy. Itong ano, itong black. Itong gray kasi, syempre, anong tawag nito? Common. Though, common din naman ang black. Pero, for me, maganda siyang tingnan. Ayan, itong black.
So again, Nigel, I hope na magustuhan mo to. Bigay ni ano ni Tito Aris mo. Yan. It's called Rock Crawler Alloy Material. Ayan siya. Merry Christmas, Nigel. Ay, bibigay ko to bukas sa iyong mama sa unit namin. Ayan siya. Oh. Merry Christmas ulit!